Hello guys, ito ang Amazing Arob TV and ito din ang Navotas Fravel Shipyard. Dito dinadala ang mga barko na nire-repair, maliit man siya o malaki, passenger o cargo. Or kahit anong uri ng barko ay dito pa rin dinadala sa Navotas Shipyard para pagandahin o i-repair. At syempre andito rin ang ating pinakamamahal na si Peña Francia 7 ng Star Horse Shipping Lines. At bago natin ipagpatuloy ang lahat-lahat, intro muna tayo. Ayun guys, ito si Peña Francia 7. Nakaangat na siya, naka-dry dock na. So, nire-repair na ang loob at labas ng Peña Francia 7. So, andito tayo sa labas para kunan ng video ang harapan nito. So, yung kabilang side naman ang ating kukunan para makita ninyo kung ano-ano ang mga bagay na nire-repair dito. Ito guys ay pinagaganda, na pinatitibay at pagagandahin ang loob ng mga makina, maging pintura nito o lahat ng mga sinasakyan ng mga pasahero sa loob. Mapahigaan o mapa-CR man siya, mga pasilidad nito ay pinagaganda. Dahil ito po ay para sa inyo mga ka-amazing, maging maayos po ang inyong pagbiyahe dahil masarap pong bumiyahe ng komportable, di po baga? Maging ilalim nito mga ka-amazing ay pinatitibay. Dahil ito po ang magdadala ng lahat. Kaya lahat po ng ano dito ay nire-repair, pati ito mga kadena papalitan ng bago. Yan po ang nakatalaga sa ating Peña Francia 7. Mabago lahat, palitan lahat para maging bago ho lahat ang ating mga kagamitan sa loob ng barko. Upang maging safe ang mga pasahero natin na sasakay dito sa Peña Francia 7, wala ho silang pangamba na magkakaroon ng problema ang barkong ito. At dito sa car deck, makikita natin na halos lahat ay samot-samot pa. Nilalagyan ng kung ano-ano para lang mai-repair ang mga bagay na dapat i-repair. Kaya makikita nyo dito mga ka-amazing, medyo makalat pa kasi marami pang kagamitan.
Marami din mga ka-amazing na gumagawa dito sa second deck. So yung iba pinapalitan na rin ng plywood, yung iba naman nagwe-welding, yung iba nagmamason. Iba't ibang tao din ang gumagawa dito mga ka-amazing. At yung iba naman ay mga kadete, mga taong barko. Halos lahat re-repair, mapa CR, kwarto, VIP, ceiling, halos lahat papalitan ng plywood, papalitan rin ng mga materials, yung ibang mga metal. And syempre yung ating third deck. Ito ang third deck mga ka-amazing. Ito yung floor nito, papalitan na rin ng bago. Papalitan ng plancha. Patitibayin, babawasan ng mga maninipis ng bakal. Pero mga halos kung gagamitin talaga yung floor ng third deck ay ayos pa naman. So ang ating butihing may-ari ay gusto ipalitan na, mabago na uli lahat. Kaya napakaganda at napakaayos ng gagawin dito sa Peñafrancia 7. So ito naman yung bridge, yung pinakang pilot. So dito tayo makikita natin dito sa baba, sa harapan, ang mga gawain dito sa Francia 7 na halos lahat ay soon mga ka-amazing. Siguro after 2 to 3 months ay okay na to. Balik uli sa normal. At pagkatapos noon, makakabiyahe na ho uli ang ating paborito si Peñafrancia 7. Hintayin nyo lamang po mga ka-amazing. Pinagaganda lang po ito para sa inyo. At yun mga ka-amazing, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe o kung bago ka man sa channel ko, ay pakihit na din ng notification bell. At maraming salamat sa mga panonood ninyo mga ka-amazing. And God bless sa inyong lahat. Bye bye.